Buen Rosero, Eufemia Tabora, Pochi Tabora, Jose Garcia, Lydia Garcia, Josephine Enarte, Enrico Franco Bernardo, Maria Rubini,
Uwian na kami guys. Tapos na ang misa. Ha?
Videoan mo ako, nakatalikod lang.
Oo. Nabili lang yung anak ko ng mangga guys. Kaya nakatayo muna ako dito. Magandang gabi guys. Kauuwi lang namin galing sa ano. Galing magsimba at saka namili. Ngayon guys, mag-unboxing nga pala ako ngayon sa pinamili namin pinamili namin pangtinda. Para sa tindahan ko. Ayan. Na, yung napamili ko guys, nasa ano to guys, nasa one five mahigit. Ayan. Seasoning. Kalahating dosena lang yung binili ko guys. Oh. Kalahati, kalahati lang guys para maraming mabili. Ayan, mag magkakaroon na ng laman yung aking garapon guys. Bumili na ako ng mga candy. Chubby. Chubby na milk. Tapos, cream stick. Ayan. Cream stick. Chubby na chocolate. Hmm, panggamit ng bahay namin. Panggamit namin to guys. Sariling gamit.
Dalawang crispy fry. Tapos dalawang dosenang kape, kape stick. Isang balot na aji. Tsaka isang U F C sa pack, yung two hundred grams. At saka dalawang pirasong ano lang to guys. So, one hundred grams kasi mayroon pa ako doon. Kaya dalawa lang binili ko. Bumili na rin ako ng lollipop kasi may naghahanap ng lollipop. Bumili din ako ng karamelo. May naghahanap kasi nitong kape na to guys. Limang piraso lang binili ko. Kalahati, kalahati lang kasi ako kung bumili guys. Isang balot na Kopiko candy. Tapos, Choco Mani, dalawang balot. twenty-four piraso ang laman. Ayan. Dalawang balot. Tapos, bumili na rin ako ng ketchup na nasa bote kasi wala na ako. Wala na akong nasa bote. Tapos, C D O Carne Norte, maliit lang. Bumili ako dalawang piraso. Tapos, ito namang chocolate na may kutsara. Bumili ako ng dalawang balot na may me-, choco, ay milk chocolate. Tapos, dalawang balot na choco, chocolate. Yan. Ito, chubby. Chubby pa rin. Tsaka, cream, cream stick. Dalawang choco, dalawang cream, ano? Ano bang tawag nito? Cream, ah, cookies cream pala. Cookies cream. Tapos, bumili, bumili rin ako ng toyo din. Dalawa lang din. Bumili na naman ako ng pangsarili naming Claro, guys. Ito kasi ang gamit namin mula nung naoperahan ako sa bato sa apdo.
Tapos, dalawang Argentina corned beef, one fifty grams. Dalawa lang binili ko. Kasi wala na ako. Pag nabili ako mga dilata guys, mga dala-dalawa lang. Kasi para hindi ma-stock lang matagal yung aking mga dilata. Ito naman mga sabon guys. Oh. Yung liquid ko, Surf na pink. Kalahati lang. Ayan. Kalahati. Dapat puro red ang bibilhin ko guys. Kaso nga lang, ito na lang yung natira sa red. Kalahati na lang. Ayan. Kaya isa, kalahating pink, kalahating red ang binili ko. Pantene, isang dosena. Tapos, keratin naman, isang dosena din. May pring dalawa. Ayan, may pring dalawa. Dagdag kita na rin guys. Tapos, Dove na kulay blue, isang dosena din. Cream silk, isang dosena din. At saka surf powder na red, may free siyang isa. Ayan. Tapos bumili rin ako ng Safeguard na kulay pink. May free din siyang isa guys. So, dagdag kita na din. Oh. Ayan. Malaking tulong na din yan guys. May dagdag kita na isa. May naghahanap kasi ng cream, ano, Safeguard na pink guys. Tapos bumili rin ako ng Tide powder na tatluhan. May free ding isa. Ayan, marami akong nakuhang free, free ngayon guys. So, dagdag kita na din guys. Ayan guys. Ayan lang napamili ko guys. So, one five na yan. Ayan, yan. Yan. one five na yan guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood. Display na lang muna ako guys.